Papakita ko sa inyo kung gaano ka, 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 ka-effective itong technique nito. Ah, simple lang kung paano mong bumitaw. Ha? Walang kahirap-hirap. Lock. Control. Control. Para makita niyo yung kung gusto niyo ibagsak, simple lang. Ito napakasimple pag, pag kinontra. Ito ha. Pakita ko sa inyo. Oh. Patry ko patayuin ito para makita niyo kung gaano ka-effective. Tayo kayo, boss. Ah! Tayo, boss. <laughs> Ito, ipapakita ko last. Ipapakita ko sa inyo. Tingnan mo. Yan. Yan. Para makita niyo simple. Pag hindi kaya niyong papababain ito, may sikreto dyan. Pero ito, bababa ito kasi medyo masakit. O, hindi mababa. Ito lang, ganito lang ang gagawin nyo. Pag hindi nyo maibaba yan, ito sa diskarte nito, bakit mo pipilitin? Papasok mo dito yan. Ha? Okay. One. Hindi bababa. Pak. Two. Ibang sikreto.
Sabay na, sir.
Din, yan. Hindi mo papababa. Dahil masakit. May lakas siya. Hindi siya nasasaktan. Ito ang sikreto dyan. Ito ako na. Bilib na ako dito pag hindi bumababa ito. Yan ha. Ah! Lumagatok.
Persa ata. Persa.
Hindi, sakit ito? Oh, ito, dalawang kamay. Yan. Lakasan mo. <laughs> Oo. Persado na yan ha. <laughs> Saan niyo kukunin? Dito kayo kumuha. Huwag dito ha. Ito yung daliri dito. Tingnan mo. Yan o. Hmm. Sigurado yan. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Muunat na yung braso niya. Balik natin. Kasi nakakawa. <laughs> Halimbawa, hindi niyo makabisado itong mga ganitong diskarte. Pwede kayong kumuha sa ibabaw. Ito ha. Yan. May reverse yan. O, yan ha. Hmm. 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 <laughs> Ah, tingnan nyo ha. Baka sa